So what's up sa inyo mga kaburat at isang magandang umaga muli sa inyong lahat. So time check tayo. Alas singko treinta y tres. So maaga tayo ngayon mga kaburat kasi malayo-layo ang biyahe natin. So Takahama. So mga kaburat, nandito na tayo sa daan mga kaburat, no? Sa site at medyo mahirap ang ulan. So mga kaburat, at ilalabas lang natin to, eh, babalik natin to mamaya. So inilabas na natin yung mga panero na gagamitin sa uh, bagong site natin, bagong project, ayan. So puputulin yan lahat mga kaburat, yan. So yan, dami pa, ilalabas pa natin. At uh, puputulin yan. So mahirap ngayon kasi maulan at saka tayo lang mag-isa. So samahan nyo muna ako mga kaburat at explain ko mamaya yung pinaka uh, epektibong paraan para makapa, makabalik kayo dito kaagad sa Japan. So tara!
So what's up sa inyo mga kaburat, ano, at magandang gabi sa inyong lahat. So kakauwi lang natin at masama pa yung sinipon tayo. So ito yung <clears throat> pinakamabilis na paraan mga kaburat na para makabalik kayo kaagad dito sa Japan. So ang gagawin ninyo kung kayo'y ex-Japan, kung galing kayo dito bilang isang trainee dati, so ang gawin nyo lang, kuha lang kayo ng certification na patunay na galing talaga kayo dito sa Japan. So hindi yan makukuha mga kaburat, yung certification na yun ng accepting company dito sa Japan kung saan kayo nagtatrabaho. Doon yan sa accepting organization dito sa Japan. Halimbawa yung T S G U kayo o kung anumang accepting organization kayo dito sa Japan, doon nyo yan kukunin. So yung mga paparating pa dito o kaya andito na ngayon sa Japan, patapos na yung training nila na three years. So ang gawin nyo lang, pinaka-epektibo talaga itong paraan mga kaburat, magbenkyo ng Nihongo at saka magganbaro sa trabaho para kukunin kaga, kayo kaagad sa amo ninyo. So hanggang dito na lang mga kaburat, and thanks for watching. See you next video. Bye!